Tara guys, pasyal tayo dito sa Quezon Memorial Circle, ang pinakamagandang pasyalan dito sa amin sa Quezon City. Ayan, ang pinakamaganda at pinakamakulay na underpass ng Quezon City. Dito kami nagdadaan pagbaba namin galing City Hall papunta dito sa Quezon Memorial Circle. Ayan na nga po. At ang talaga namang nali- sobrang liwanag sa dami ng mga ilaw. Sa entrance pa lang, ayan, nandito na tayo sa loob. At dito talaga napakaraming tindahan, gaya ng mga mangga at ng cotton candies at banda rin pa sa may gitna, doon mo makikita ang napakadaming tindahan. Ayun na nga po ang giant Christmas tree. At ang kumukutitap na Tala Stars at ang kanilang Q M C logo. At yan naman po ang tore na nakalibing ang dating President Manuel L. Quezon. At ayan na nga ang aking anak at busy-busy sa pagsiselfie. Kaya naman, nagutom na kami sa sobrang dami namin inikot dyan. At dito nga, umorder kami ng sisig at ng favorite naming shakes. Ito ang tindahan na lagi namin binibilan. Ayan, ang mga anak ko, talaga naman pagod na at gutom na. Ayan ang aming orders, apat na sisig. At yan, ang aking anak, talaga namang ano, gutom na. At ayan, nagkakainan na nga kami. Ito ang aking order. Siyempre, pare-pareho kami ng kakainin yan. At medyo madilim nga dito sa kainan. At yan, ang shake naman, strawberry shake, ang favorite na aking bunsong lalaki. Siyempre, lala, isa lang naman ang anak kong lalaki. At yan naman ang akin, ang ano, dragon fruit shake. Talaga namang napaka-trending niya at napakasarap. At after namin kumain, pumunta kami dito sa Circle of Fun. At dito sa loob ng Circle of Fun, talaga namang napakaraming rides. Kaya lang, hindi na kami pinapasok ni Kuya. Kasi maaga daw sila na nagsara. Nine, wala pang nine thirty, sarado na sila. At hindi na daw talaga pwedeng pumasok kahit nakiusap ako. Mag-i-enjoy sana kami dito sa loob sa napakaraming rides talaga rito. At sasakyan ko dito yung Anchor sa Way ba yun? At yung ano, Swan. Medyo meron kasi ditong Swan Lake talaga na mag-e-enjoy ka at marerelax ka. Ayun lang pong aking nakuha ay nasa bungad lang kasi ayaw na talaga magpapasok ni Kuya eh. At sabi nila, kinabukasan daw, i-close daw ang kalahati nitong ano. Yan yung side na yan at, at magkakaroon ng renovation. Dahil nga sarado na rin naman ang Circle of Fun, naisipan na namin umuwi at gabi na talaga. Mag-eleven na ng gabi. Ayan. Dadaan na naman kami dito sa underpass. Makulit, magandang underpass. Ayan po. Konti na nga lang ang tao kasi gabing-gabi na talaga niyan.
Yan, medyo may mga bakal pa yan at di pa gaanong natapos talaga ang paggawa dito sa underpass. Kaya mag-iingat po ang lahat talagang daraan dito. Pero safe naman yan, sabi ni Kuya Guard. Ayun na po, medyo enjoy talaga kami dyan. At ba